Isa ka rin ba sa katulad kong mahilig sa kape? Well, ang video na to ay para sa iyo. What's up mga ka-idol and welcome to my coffee vlog. This is Mr. Dada Lopez. Kung mahilig ka sa kape kagaya ko, tara, samahan mo ko. Good morning, good morning mga ka-idol. Welcome back again sa aking panibagong coffee vlog mga ka-idol, no. So for today's video mga ka-idol, no, andito tayo ngayon sa 37 degrees coffee na makikita lang dito sa downtown Bacolod City mga ka-idol, no. So malapit lang ito mga idol sa public plaza ng Bacolod City.
So yun mga ka-idol, no, ang dami na ngayon nagsisilputan ng mga murang kape katulad dito mga idol, no. 37 pesos lang, ma-enjoy mo ng iba't ibang klaseng flavor ng coffee nila mga ka-idol, no. So mga ka-idol, no, ang dami na ngayon no, nagsisulputan ng mga murang kape katulad nito mga idol, no. So mga idol, no, manghala ako dito mga idol kasi nga iba yung strategy nila mga idol. Iniba nila yung pangalan, yung pamagat ng kanilang coffee shop store. So ginawa nilang 37 degrees coffee
para makuha talaga nila yung atensyon ng kanilang mga customer mga ka-idol, no. At syempre mga ka-idol, no, pag dumaan ka dito, makikita mo talaga yung kanilang store kasi nga sobrang colorful ng kanilang store mga idol kasi nga kulay orange na kanilang store. So mga idol, no, maliit lang pala yung kanilang area, wala silang dine-in. So take out ng mga available dito mga idol kasi nga maliit lang talaga yung kanilang area mga ka-idol. So mga idol, no, ayan, maganda rin naman pala yung kanilang area kasi malinis naman, maliwala, saka malapit lang talaga sa mga idol kasi nasa highway lang siya mga idol, no. Sa harap lang siya ng paradahan ng Bata Jeep mga ka-idol. So ayun mga ka-idol, maiba lang tayo mga ka-idol, no. Meron kasi akong fan dito nagsasabi na bakit daw ako nagtagalog-Tagalog, nandito naman ako sa Bacolod City which is Ilonggo yung salita. So mga idol, no, inform ko lang mga ka-idol, no, maiba tayo mga idol kasi nga more on ng mga viewers ko dito ay from Manila mga idol kasi nga doon naman talaga ako nag-umpisa na mag-vlog sa Manila mga idol. So ngayon, no, since nandito ngayon sa Bacolod, so mag-adjust tayo, mag-Ilonggo ta mga idol. So mga idol, no, aron nga nag-Ilonggo na ta kasubong mga idol, no. <laughs> So ayun, no, ayan na, tilawan ta ang ilang kape dito mga idol, no. So ayun mga ka-idol, no, maraming salamat sa paglantaw nyo sa video ko nga mga idol, no. So mga idol, no, abangan nyo liwat ang akon nga sunod nga coffee vlog. So mga idol, no, madamo pa gid ta nga i-feature nga sa aton nga coffee vlog mga ka-idol, no. Abangan nyo na mga idol, no. So mga idol, maraming salamat gid sa paglantaw nyo sa video nga ito. I hope nag-enjoy din kayo. Please don't forget to subscribe and follow my Facebook page at Mr. Dada Lopez. So mga idol, no, kita-kits po tayo liwat sa akon nga susunod nga coffee vlog. Maraming salamat sa paglantaw mga idol. See you mga ka-idol, no. Bye-bye.